Tatay niyo po ay kapatid ni Goyo?
Pablo.
Si Pablo, oo. Eh, yung si Pablo po ba eh mandirigma din? Katulad ni Goyo?
Hindi.
Sa magkakapatid po, ang Julian po ang naging mandirigma, ano po? Ang Pablo po hindi sumali. Mhm. Eh kayo po ba, nung kayong kabataan po, kayo po ba eh sumali din sa labanan ng Hapon? Hindi ho.
Natakot ho sa nagtago.
Lahat po sila dito po sa Bulacan natira. Lahat po ng anak ng Pablo.
Sa Pitpitan.
Mhm. Sa Pitpitan. Mhm.
Ako lang ang dito.
Kayo lang po ang dito sa Panique.
Kasi dinala ko dyan eh.
Oo.
Namatay aking ina.
Ang Andrea po ba nagkaroon din ng anak?
Oo.
Ang Lola Andrea po ninyo ay nagkaroon din ng anak. Asan na po sila ngayon?
Wala na rin.
Wala na.
<laughs>
Naabutan niyo po ba ang Julian?
Ay, hindi.
Hindi na rin po.
Wala na ako naabutan. Ang aking ama lang naabutan.
Ang ama niyo lang po ang naabutan niyo sa kayong Andrea.
Oo, yun.
Eh, ano ang kwento ng tatay niyo ho sa pamilyang ni Gregorio? Sila po ba eh simpleng pamilya lang?
Simple lang.
Aware na po ba kayo? Conscious kayo na kayo ay lahi ng mga bayani?
Nung araw eh, ang pangalan kong Felipe, eh, hindi ko gusto eh.
<laughs> Bakit ho?
Pangit po.
<laughs>
Pero nung ako'y medyo tumanda na, sinabing yun ang ina ni Gregorio, ina nila Gregorio, ay nako, ako'y natuwa. <laughs> Ako pala kako eh. <laughs> Inano, ipinares sa ina ni Gregorio del Pilar.
Mhm.
Pangalan.
Yung iba pong kaanak, yung mga anak po ni Julian, anak ni Pacita, eh, na ano ho, nakilala niyo rin po ba?
Oo, nakilala ko.
At kayo po ba ay naging close din sa ibang mga pamangkin ni Gregorio?
Kay Rina lang ho ako naging close. Yun yung iba, mga namatay na eh.
Sino pong Rina?
Rina.
Rina Manahan.
Oo, yun.
Oo, yung dating kapitana po ng Pitpitan.
Oo, yun. Anak, apo ng Julian yun.
Bale, apo ng Julian.
Hmm?
Bale, siya po ay pamangkin ninyo, no? Ang Rina ay pamangkin niyo na po.
Yung kanyang ina, anak ng Julian.
Ah, oo. Naabutan niyo po yung ano, bahay kung saan mismo pinanganak si Goyo?
Ah, hindi na.
Hmm.
Eh, hindi siguro ho mahilig. Ang hilig ho niya, pagmamakina, makinista ho ng palay.
Ng palay, magsasaka po talaga siya.
Oo. Oo, nadestino ho siya sa Cabanatuan.
Oo. Oo.
Siya putol pa nga ho isang daliri niya.
Ah.
Naipit sa
Oo. Ang Pablo umabot sa katandaan, ano? Naabutan niyo po ang Pablo, umabot po siya sa katandaan.
Hindi rin ho masyado.
Oo.
Siguro mga line of 6.
Line of 6. At sa Pitpitan po siya nakalibing ngayon.
Mhm.
Mhm. Wala nang
Bibigyan ho ako ng 20. Mabigat na ho nung araw ang 20.
malaki na ho.
20 centimos ho.
20 centimos, kala ko peso, centimos po pala.
Oo. Mm.
Malaki na ho yun nung araw.
Pag Pasko ho, pag Pasko.
Hindi ho, pag-aaral.
Mag-aaral.
Nag-aaral ho ako. Doon sa tabi ng simbahan, meron doon eskwelahan.
Ah. Oo.
Dati.
Saan po kayo nag-aral?
Ako?
Oo.
Eh, hanggang dyan lang ho sa, intermediate dyan sa
Central.
Sa Central?
Central at saka doon sa
Yung nag-aaral po kayo sa Central, nakapangalan na po ba yung kay General Gregorio?
oh, kapangalan na.
Nakapangalan na.
Oh.
Anong damdamin niyo? Anong feeling niyo ho na ang paaralan niyo eh nakapangalan sa tiyuhin niyo po?
<laughs> Eh, siyempre, pagmamalaki ko ho.
Mm.
Mahirap po matularan.
Mahirap. Sa tingin niyo ho ba, magkakaroon pa tayo ng isang Goyo?
Iba ho. Eh, maaari ho. Kung ang mga magulang ay bigyan ng anak niya, maging mabait.
Mm.
Eh, nasa sa magulang
Ah. So, si Tatang Goyo, eh, hinubog ng kanyang mga magulang, kaya ganun siya lumaking matapang, mabait.
ay ganun. Ay, ganun. Oo.
So, depende sa mga magulang kung paano hubugin ang kabataan kung tayo man ay magkakaroon pa ng isang Goyo sa ating panahon.
Mm. Oo, ganun.
Kasi ano yung kwento niyo po na dati eh merong umibig sa kanya na taga Nueva Ecija?
Oo.
Noble Jose apelyido.
Oo, paano niyo nalaman yung istorya? Kwento-kwento din po?
Parang kwento sa akin ng Andrea, ng aking
Ah, Andrea. Nakita po ba ni Tia Andrea ang si Noble, si Dolores Noble?
Hindi ho.
Hindi, nabalitaan lang din niya.
Binalita siguro ng kapatid, ng Diego.
Oo. Eh, paano daw ho ba manligaw si Gregorio?
Siguro hindi nadaan sa magandang mata.
<laughs>
<laughs>
Ano po yung panyoleta?
Oo, yung panyoleta ho, bago ibigay sa Andrea, magpapahabol siya.
Nagpapahabol.
Oo, magpapahabol ang tatanggoyo ko. Pag nahuli ng Andrea, tsaka pala ibibigay ang panyoleta.
Ah, parang balabal ho yun.
Gano'n.
Ah, ay parang larong bata, parang laro, ah.
Oo, gano'n na gano'n. Parang gano'n.